Leo, pagbibiyahe ng Jupiter sa iyong ika-negatibo labing isa at ika-negatibo labindalawa solar house nagdudulot ng panlipunang pagpapalawak sinusundan ng pagmuni-muni sa unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't anim. Nakikibahagi ka sa mga aktibidad ng grupo, pakikipagtulungan, pakikilahok sa komunidad. Sa kalagitnaan ng taon, ang solar eclipse ay naghihikayat ng pag-iisa at pahinga. Alisin ang kalat sa pag-isip at i-recharge ang iyong panloob na baterya. Ang iyong susunod na kabanata ay nakasalalay dito, pag-ibig. Ang pagkakaibigan ay maaaring maging romantiko sa taong ito, lalo na sa maaga. Ang iyong buhay pag-ibig ay sinusuportahan ng mas malawak na mga social circle. Sa ibang pagkakataon, ang isang solar eclipse ay maaaring makatulong sa iyo na ilabas ang isang emosyonal na block o sikreto na pumipigil sa iyo sa mga relasyon. Ang emosyonal na katapatan ay nagdudulot ng pagpapalaya at mas malalim na koneksyon. Karera. Ang networking ang iyong career fuel sa dalawang libo at dalawampu't anim. Dinadala ni Jupiter ang mga kaalyado na nagbubukas ng mga pinto sa mga bagong pagkakataon. Maaaring lumitaw ang isang pangunahing pakikipagtulungan. Sa paglaon ng taon, bahagyang bumagal ang momentum ng karera upang matulungan kang mag-strategize. Gamitin ang oras na ito upang magplano, magsaliksik o magtapos ng mga proyekto ng may biyaya. Ang eclipse ay nagbibigay inspirasyon sa isang mas espiritual o behind-the-scenes role.
Humanap ng kalinawan, tuklasin ang katotohanan, baguhin ang iyong buhay. Mula noong dalawang libo at isa, ang Absolutely Psychic Network ay nakatulong sa mahigit limang milyong tao na makahanap ng patnubay, mga sagot at kapayapaan ng isip sa mga usapin ng puso, karera at mga pinakapersonal na hamon sa buhay. Ang aming mga psychic ay hindi lamang likas na matalino, sila ang pinakamahusay sa pinakamahusay. Dalawang porsyento lang ng mga aplikante ang pumasa sa aming mahigpit na proseso ng screening na tinitiyak na kumonekta ka sa pinakamahusay. Sa mahigit animnapu't walo na dokumentadong hula sa aming newsletter na nagpasindak sa mga manonood sa pamamagitan ng pagkatotoo, isipin kung anong mga insight ang maaaring matuklasan ng aming mga psychic para sa iyo. I-explore ang aming website higit sa tatlong libo video sa tarot, astrolohiya, higit pa sa limang wika, kasama ang mga pang-araw-araw na horoscope sa walong wika. Huwag maghintay upang makuha ang mga sagot na nararapat sa iyo. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com upang simulan ang iyong pagbabasa. Magsisimula na ang iyong kalinawan.